Hi mga kaborland, at ito na nga yung part two na sinasabi kong konting makeover dito sa kusina ko. Actually, gusto ko lang talagang linisin to kaso nauwi nga sa pagpipintura. Diyos ko, ayoko na mag-brush pa dito sa ilalim ng cabinet kasi kapag binasa ko pa yan, mas lalo pang magmomoist. Pinagtatanggal ko na nga muna yung mga gamit dito sa ilalim ng kusina. Hindi ko na kayo tinur kasi naman hindi talaga kaaya-aya ang itsura. Kumuha na nga lang ako ng isang palanggana para dyan ko na lang ilalagay yung mga gamit at hindi na ako labas-pasok pa para lang ilabas yung mga gamit sa labas. At hindi ko kasi pwedeng ilagay yung mga gamit lang dyan sa gilid kasi nga maliit lang talaga yung space ng kusina ko. At nung natanggal ko na nga lahat ng gamit dyan sa ilalim ng cabinet, nag-start na akong walisan yung mga dumi dyan. Winalisan ko lang talaga yan ng maigi kasi nga ayoko na talagang basain yan at brushan pa kasi naman magtatagal pa ako dahil gustong gusto ko na nga yan malinisan at mapinturahan agad ngayon. O diba sobrang dumi, ew, parang napabayaan ng ilang century. Ang O A sa ilang century. At ito na nga, nung nalinis ako na nga itong ilalim ng cabinet, nag-start na ako agad magpintura. Bago pala ako nakapag-decide talaga na pinturahan na yan, ilang beses ko na nalinisan yan na may suka. Pero pabalik-balik lang talaga yung molds. Mukha lang malinis sa labas, kaya ayan, tignan nyo naman sa loob, diba? Hindi talaga kaaya-aya. At saka lately, halos lahat kami nagkakasakit dito sa bahay, lalo na ako, uminom pa ako ng antibiotics para lang talaga gumaling. Hindi talaga healthy na hahayaan mo lang na may molds dyan sa loob ng bahay natin. Lalong-lalo na yung mga molds dito sa loob ng cabinet ko, hindi talaga healthy yan, lalo na dyan nakalagay yung mga kaldero ko at yung mga bigasan. At ayan, kanina pa ako nagpipintura. Ang ginamit ko lang na pintura dito ay ang Davies. At kaya naman pala dahil trending na trending nga tong Davies, unlike sa ibang ordinary, meron kasi tong elastomeric paint. Na-utilize niya ng one hundred percent ang acrylic material na nagbibigay ng excellent U V at water resistant, kaya mas matibay at maganda ang pagka-finish nito. O diba, baka naman Davies, di naman sa pagpaparinig, pagalawin mo na ang baso, dagdagan mo naman to. At dahil nga napasobra yung pagsalin ko ng pintura dito sa may container, at lahat na nga ng kasulok-sulukan ng cabinet ko dito na pinturahan ko na, umabot na nga rin ako dito sa pader ng kusina ko. At ito na yung before, after. That's it for today. Bye-bye!